Ang PCSO o Philippine Charity Sweepstakes Office ay isang ahensya ng pamahalaan na naglalaan ng serbisyo at tulong pinansyal sa mga Pilipino sa pamamagitan ng iba't ibang programa at proyekto. Isa itong institusyon na naglalayong makatulong sa mga nangangailangan nating kababayan.
At ngayong taon, iba't ibang mga initiatives, programs and projects ang kanila pong hatid para po sa mga Pilipino. Kung kaya't para bigyan po tayo ng detalye patungkol dyan, makakasama po natin live dito sa studio ang chairman po ng PCSO na si Attorney Felix Reyes. Magandang umaga po, Chair. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga, Audrey at Dayan, at of course, lahat ng ating mga kababayan na sumasubaybay sa inyong programa.
Good morning.
Tumataya ka ba sa Lotto, Audrey?
Since 24 years old ako.
<laughs> Ah, kasi di ka pa nanalo, nanalo ka na.
Oo. Hindi, nanalo ako yung mga baliktaya lamang. Ano.
<laughs>
So, ang number one show dito sa Telebisyon ng Bayan, mga kababayan, still ang Lotto Draw ng PCSO.
Oo nga, totoo. Pero marami pong mga programs and initiatives for this year, ang PCSO.
Totoo po yun, totoo
Ano po
Tell us more about that.
po yun.
itong programa na hinanda ninyo?
Patuloy po sa lalo pang pinalakas at aming pinalawig yung pong aming Medical Transport Vehicle Donation Program. Ito po yung pamimigay po namin ng Patient Transport Vehicle o ambulansya. Nakapamigay na po kami ng 225 at mayroon pa po kaming 375 in the process of distribution. At ang board po ay naglaan na rin po ng pondo para po makapag-procure na rin po kami ng karagdagang 1,000 unit. At layunin po ng aming pong ahensya na bago po matapos ang termino ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay ang lahat po ng bayan, munisipyo at lungsod sa buong kapuluan ay mabigyan po natin ng at least tigi-tigisang ambulansya. Sa una rin pong pagkakataon ng aming pong ahensya ay naglunsad na rin po ng programa na pamimigay po ng Sea Ambulance. Ito naman po ay intended po sa ating po mga kababayan na naninirahan sa ating po mga island provinces, sapagkat lubos po namin kinikilala ang pangangailangan ng mabilis at maagap na pagdadala ng ating pong mga kababayang may sakit sa mga malalapit pong ospital. Sa kasalukuyan po ay pinafinalize na po yung terms of reference dito po sa sinasabing procurement at patuloy din po naman ang aming pong pakikipag-ugnayan sa tanggapan po ng Marina sapagkat mayroon pong concern tungkol po dito sa mga sea ambulance. Ganon din po bilang pakikiisa at pagsuporta po sa ating pong mahal na Pangulo sa programa po sa ilalim ng Bagong Pilipinas at sa kanya pong hangarin na magtayo po ng mga cancer center. Ay nandyan po ang aming suporta at ang aming pong pakikipag-ugnayan sa ating pong Department of Health sapagkat ang plano po ay pipili po yata ang Department of Health ng mga hospital na lalagyan ng mga cancer center at ang tulong naman po ng PCSO ay kami po marahil magbibigay ng mga kainakailangan mga equipment para po naman sa ating pong bilang pagtugon po sa ating pong mga kababayan na mayroon nga pong mga cancer o yung po sa ating mga cancer patient.
Mhm. Ang lawak ano nung natutulungan ng PCSO.
Oo. Malaking bagay dahil ang hirap magkasakit.
Mhm.
And Filipinos actually sinasabi nila, uy, punta ka sa PCSO kasi mayroong tulong silang hatid. So meron silang ambulance na pinamimigay nga sa mga community, si ambulance, at syempre yung medical assistance, sir, so nakakalapit sa PCSO, hindi po ba, Chairman?
Mhm.
Patuloy po yon ang aming pong Medical Assistance Program na kung saan po yung pong ating mga kababayan na nakakonfine sa mga hospital, sila po ay pwedeng lumapit po sa aming tanggapan sa Shaw Boulevard. Pwede rin po silang lumapit po sa aming pong mga branch office na nakakalat po sa ating pong buong kapuluan. At pwede na rin po silang humingi rin po ng assistance through online. At lalo pa po namin pinapalawig ang aming pong pamimigay po nga ng mga medical at financial assistance. We are now in the process of revisiting our requirements. Gusto po namin maging simple at maging madali. At amin din pong nais palawakin upang ang ating pong mga kababayan, lalong higit sa mga malalayong lugar, ay siya ang ating lalong maaabutan ng ating pong tulong.
Mhm. Well, Chairman, meron po bang mga challenges ngayon na kinakaharap ang PCSO at kung meron man, paano po ito hinaharap ng management?
Well, atin po namang nasaksihan na noong buwan po ng January at February ay nagkaroon po ng pagdinig po sa ating pong Senado. Ano?
Mhm.
At yan po naman, alam po natin na yan po ay prerogative ng ating pong mga halal na senador. Kaya nga po yung Subcommittee on Games ay nagkaroon po ng hearing sa mga ilang aspeto ng aming pong paglulunsad nga po ng aming pong loto. Ano? At yan nga po, nagkaroon po ng mga ilang katanungan sa proseso pong ginagawa ng loto at amin pong namang kinikilala ang mga ganung pag-aakusa at yun nga po, marahil ay kahit papaano ay nakapagpabago o nakapasok sa isipan ng ating mga kababayan na totoo ba na mayroong konting pandadaya na ginagawa. Ano? So yan naman po ay lalo po namang nagpalakas sa amin pong ahensya at nagbigay isip din po sa amin na siya naman po rin nangyayari sa ibang jurisdiction. So we are now also planning to hire yung pong mga, meron pong mga talagang ahensya naman o private company na in charge po naman sa parang third party auditing na siya po ang from yung pong real time malalaman po ng PCSO sa pamamagitan po ng kanilang tulong kung ano po ang nangyayari na ginagawa ng aming pong provider.
Mhm.
Sapagkat doon po ang tumakbo po ang mga pag-uusap doon po sa hearing na kontrolado po ba daw ang ginagawa ng aming mga provider.
Mhm.
Kaya sa pamamagitan po nito, on real time, malalaman po namin ang tunay na kaganapan sa pagdadala ng tulong po. At saka yun po ang ginagawa ng aming po mga provider sa pagdating po sa loto.
Okay. So, ngayon ba kumbaga, may online na rin po ba na platform din yung PCSO, ano, sir?
Nagkaroon po ng test period po na magkaroon nga po ng e-lotto o online lotto. Natapos na po yun. Ngayon po ay amin pong ipagpapatuloy at nagkaroon lang po lamang kapasihan ng board na magkaroon po ng transition para po sa web application betting platform at gagawin po yata ng mobile application. At yan naman po namin ang aming hangarin na madagdagan po yung aming pong mga betting platform. Mayroon pong mga proponent na sa pamamagitan po ng POS o mga gadget ay makakataya na rin po. Meron din pong isang proponent na ilalagay daw po sa mga sari-sari store sa pamamagitan din po ng POS. Hangad po namin ang magdagdag po ng mga karagdagang betting platform at yun din po mga bagong new games upang amin pong lubos na maitaas ang revenue po ng PCSO. Sapagkat sa pagtaas po ng revenue ng PCSO, ito po ay nangangahulugan na karagdagan din tulong sa ating pong mga kababayan na nangangailangan ng tulong buhat po sa aming ahensya.
Well, advocate ako nito dahil lagi akong tumataya. Diyan, ano?
So pag tumataya ka, nakakatulong ka rin sa iba, ano?
Oo, yeah, yun ang dapat mong isipin. Pero minsan nga, kulang yung mga lotto outlets. Minsan, yung mga dadaanan mo, naghahanap ka pa ng lotto outlets, wala. So, napaka-importante rin na meron ng online. So, may mga kumwestyon po, no? Dahil may mga nagre-request, kagaya ng napag-usapan sa Senado no, na ipresenta yung mga lotto winners. Yung mga lotto winners po ba, eh, talagang matapang din na humarap sa publiko or nagre-request din sila na itago yung kailang pagkakakilanlan?
I-hide yung kanilang identity.
Alam naman po natin na sa bawat tumatama sa aming loto at hindi naman po biro ang mga halaga ng kanilang napapanalunan, ay siyempre ang isa pong importanteng issue dyan ay yung security.
Opo.
Kaya nga po sila ay nakikiusap na kung maaari ay huwag talaga silang ipakita yung kanilang buong katauhan. Ano? Pero siyempre, nire-require din po naman namin ng picture sapagkat ito po yata ay bahagi ng COA requirement. At yun nga po, nangyari din nga po na natakluban yung mukha pero nakilala naman po doon sa kanyang damit o sa kanyang kasuotan. Kaya nga po, mayroon pong nanalo na nakiusap na kung pwede rin daw ay baguhin yung kanya doon sa litrato, yung kanyang suot. At yun nga po ay naging issue rin po sa Senado. Pero ang aming pong hangarin ay maitago ang identity ng nanalo at yun naman po ang kahilingan. Pero Pero kung yun naman po ay kanilang nanaisin na sila ay makilala, oo.
Mhm.
Pero ang isa pong halimbawa dyan, yun nga pong kung tawagin namin ay si Iron Man, na yun nga po, nanalo siya pero naplantsa po yung kanyang ticket.
Nako.
Ito po ay, ang issue pong ito ay nakarating din po sa Kongreso, nakarating po sa Senado, sa Supreme Court.
Opo.
At yan po, di syempre talagang siya ang nakilala na talagang isa sa mga nanalo ng loto.
Mhm. Mhm.
Mhm. Alright, mabalik naman po ako, Chair, sa inyo pong mga tulong na ipinapabot sa PCSO. Paano niyo po mas pinapalakas pa itong inyo pong tulong sa ating pong iba't ibang communities? Meron po ba kayong mga partnerships as well sa iba't ibang mga sektor ng lipunan para ma-maximize po itong tulong sa ating pong mga kababayan?
Patuloy po ang aming pakikipag-ugnayan sa mga iba't ibang sektor po sa ating pong lipunan. Nito pong nakaraang Sabado at Linggo, at yan na rin po ay sa pangunguna ng inisyatibo ng aming bagong direktor na si Imelda Papin. Kung inyo pong matatandaan yung kanyang sumikat na awiting Isang Linggong Pag-ibig.
Isang linggong pag-ibig, oo.
Ngayon po ay nung pong last Saturday ay inilaunch po namin yung Isang Linggong Serbisyo. Na ang kahulugan po
Okay.
Oh.
nito ay patuloy po ang pagbibigay ng aming serbisyong medikal at pinansyal kahit po ito ay araw ng Sabado o Linggo. Yung pong aming Medical Services Department, yung ay patuloy po ang pagbibigay ng medical at dental at ganoon na rin po yung pamamahagi po ng aming pong mga maintenance na gamot. At doon naman po sa aming Charity Assistance Department ay patuloy po yung aming pamimigay ng guarantee letter sa mga pasyente para po doon sa bilang kabayaran at parte na tulong ng PCSO sa ating pong mga pribado o publikong hospital, maging ito man po ay araw ng Sabado at Linggo.
Mhm.
At yun naman pong programa ng ating pong mahal na unang ginang, Liza Araneta Marcos, yung pong Love for All. Sa tuwi pong nagsasagawa po ng Love for All, ang PCSO po ay nandoon.
Mhm.
Nagbibigay po kami ng aming pong tinatawag na charity timba. Ito po ay isang timba na punong-puno po ng mga grocery item na ating pong ipinamimigay.
Uy.
At ganoon din po, namamahagi rin po kami ng mga gamot, iba't ibang gamot at pinamimigay po sa ating mga kababayan, depende po sa kanilang pangangailangan.
Mhm. Mhm. Okay, Chairman, may mensahe po ba kayo para sa mga kababayan nating masugid na tumataya sa loto?
Sa ating pong mga kababayan na tunay na patuloy na sumusuporta sa aming pong produkto, unang-una nga po ay yung pong loto, ay ipagpatuloy po ninyo ang inyong pagsuporta. At lagi po ngayon namin sinasabi na inyo pong tatandaan na sa inyong bawat taya, kayo po ay gumagawa ng kawang gawa. Kaya naman po ang amin din po namang slogan, ang PCSO po ay hindi umuurong sa pagtulong. At bilang karagdagan na rin po at sa aming pong kagustuhan na magdagdag saya sa ating pong mga nangangarap na mga mananayang Pilipino, sa October 30 po, in celebration of our 90th anniversary Ay ilo-launch po namin yung Lotto Bilyonaryo na sa taya pong 100 pesos ay ang aming pong initial pot ay magsisimula po sa 1 billion pesos to be spreaded in 10 years.
Uy.
Pero meron po yung cash option at ito po ay maragdagan ang premyo sa tuwing ito po ay hindi matatamaan.
Yun yung pot money.
Wow!
1 billion.
Ang laki nun. Baka matupad na yung pangarap kong maging bilyonaryo this year.
Oh. Okay.
<laughs>
Halimbawa, Chairman, kami ni Dayan tumaya. Nanalo kami, no? Nanalo kami. Malaking prize sa lotto. Paano ba yung sistema? Paano po namin ito i-claim?
Advance ka mag-isip, ha? <laughs>
Naghahanda na ako eh. Claim it. Sinasabi nila claim it.
Advance mag-isip, eh, no?
Paano po ba?
Yung pong lalo kung malaki na po ang premyo, yan nga po ay di siyempre i-claim po yan sa amin na pong tanggapan. Meron pong proseso upang mabalidate kung kayo po ay tataya nga sa ating pong mga lotto outlet upang mabalidate ang inyong hawak na ticket. Kung ito pa naman po ay pong patuloy na amin pong maiilunsad na yung pong online, meron din po naman proseso na kung paano to i-validate kung yung mga online bet.
So, to clarify, sir, di ba ngayon parang million-million yung mga matataas na pwede mo panalo? Sa October 13, billions, darating ng billion.
Isa pong bilyon ang
Wow!
Wow!
initial pot
May
Something to look
po na
inflation.
forward, ha?
mapapanalunan po.
<laughs> Excited na tayo lahat dyan, ha?
<laughs> Makataya nga dyan na, oo. Well, thank you so much, Chair, for joining us ito po sa Rise and Shine Pilipinas sa pagbigay po ng impormasyon patungkol po sa mga programa at proyekto ng PCSO. Thank you very much, retired Judge and PCSO Chair, Attorney Felix Reyes. Thank you po, Chair.
Maraming maraming salamat din po.
Maraming salamat, Chairman.